Sorry, yan lang po ang nasabi ng Land Transportation Office o LTO sa kaliwa't kanang reklamo ng mga kumukuha ng lisensya. Mabagal na ang serbisyo sa Central Office, puro sarado pa raw ang mga satellite office sa mga mall. Balitang hatid ni Maki Pulido.
3 araw nang pumipila sa LTO Central Office sa East Avenue, Quezon City si Ferdinand Eugenio. Nung Biyernes niya unang tinangka magpa-renew ng lisensya.
Noong Friday, hindi ako umabot dahil nag-cut off sila ng 3 p.m.
Friday.
Yes. Kahapon, first 400, hindi na umabot. Pumunta ako ngayon, 6:30 a.m., nakuha ko number 31. Tapos nag-cut off sila ng number 20. Simula kaninang 8 o'clock, hindi pa gumagana yung tawag nila na number 20.
Pagkuha pa nga lang ng application form, aabutin ka na ng siyam-siyam.
Pa form pa lang eh, pila na.
Ilang minuto ka nang nakapila rito?
Almost 1 hour na rin.
Buti sana kung komportable. Eh mahaba na nga ang pila, nagsisiksikan pa ang mga aplikante sa mga kwartong sobrang init. Iisa lang ang aircon sa kwarto na pagkukunan ng student at new license. Wala namang aircon sa kwartong pagkukunan ng renewal at lost license.
Grabe. Sobra, sobra.
Matagal na po ba kayong naghihintay?
Alas 6 pa ho ng umaga, alas 6.
Marami sa mga aplikante nagtitiis sa LTO Central Office dahil sarado raw ang mga satellite office sa mga shopping mall. Sorry daw, sabi ng LTO. Wala pang maibigay na paliwanag kung bakit sarado ang mga satellite office. Ang tiyak, naka-plastic card agad ang driver's license dahil naresolba na raw ng LTO ang problema sa supply.
Humihingi nga kami ng paumanhin. Kanina, I've tried to talk to these people. Sabi ko, we're trying to implement a new system, no, para pabilisin. Kaya nga, kung pwede lang, no, medyo wag sila mag-crowd dun sa mga windows natin kasi para hindi rin maantala yung pag-i-issue natin. We understand the situation is very, really very frustrating with the heat and everything. You know? So that's why we're here. We're looking at things and hopefully makapag ano tayo ng bagong sistema para hindi na abutin na ganito kadami.
418 pesos ang babayaran para makakuha ng lisensya. Dagdag pa ang 200 pesos na medical at 168 pesos na application fee. Maki Pulido, GMA News.